Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na tayo babalik sa mundo ito.
Ayan, good afternoon mga Ka Bogsi. Hindi pa nag-uumpisa yung bigayan ng ayuda ni Mayor para sa mga pedicab at saka mga tricycle driver.
Dahil itong tao na ito ay hindi po pagbibilang sa atin.
Ang bisita namin ngayon ay si Ben, DILG, Benhur Abalos. Siya yata yung magsasalita rito kanina, hindi pa kami nag-umpisa. 2:00 pa ito kaya lang hindi pa nag-umpisa yung pamimigay. Hindi pa bumaba si Mayor at saka si DILG. Ayan, ang dami. Puno.
Baka naman po tayong lahat. Wala pa yung mas malakas dyan? Siyempre, alam niyo naman po na nung una eh, nauna na yung ating mga minamahal na tricycle drivers, tama? So syempre ngayon, hindi naman kami papayag nila Mayor Denver, ang taong pagkakaupo. Let's watch this.
Ang rehabilitation at redesigning ng makasaysayang Montano Hall na ngayon ay naging isang state of
Ayan tayo, umpisa na yung bigayan. No? 1,000 pinansyal para sa mga pedicab at tricycle. Pauwi na tayo mga Ka Bogsi. Kaya mga Ka Bogsi, pauwi na tayo. Nakasama rin tayo sa wakas. Tulong pinansyal sa ating mga pedicab at tricycle driver. Hanggang dito lang, puputulin ko na yung video ko kuya, mga Ka Bogsi. Pauwi na. Napakainit. Bye-bye. Pauwi na tayo, mga Ka Bogsi.